Dami oh. Alimasag oh.
Maganda yung lalaki ko. Ano, ano ko lang naman.
Pinagagawa no.
May kuha ka na.
Ah, matataba pala oh.
Sandaan na ito kilo.
Magkano kilo dyan?
Sandaan lang po, sandaan.
Ah, 100. Oh! Ayaw na misis ko yan. Ayun, nagdagdag oh.
Oh, ano dalo? Ano? Oh, vlogger di.
Ayun, o, sandaan, o, sandaan, to, 200, o.
Tinignan ko na yan, vlogger. Tinignan ko na, oh. Ang dalat.
O, sandaan, to, 200, yan, sandaan, 200. 200.
Oh, nagalaw pa, oh.
Ano to, isang kitalin?
Ang dala, anong bilhin?
Pero pisa.
Dami-dami.
Ang dami ngayon alimasag. Dami dating ano.
Ano, ang dala?
Oh. Kaya mura-mura sandaan yan.
Oh, yan mga kabayan.
Hindi ko kasi alam kung anong ano to eh, oh.
Wala yan, tagal na yan.
Ay, panalo yan, masarap yan, o, sandaan yan.
Ay, patagdag, oh. Oh, ang dala, ay.
Nako.
Putang ina yun talaga naman. Hindi pa kumuha ng pandagdag. Ay, totoo.
Yan mo yan, kuha ko.
Doon, kuha ka dalawa doon.
Ayun, madami doon.
Sa bahay mo ka talaga.
Tama na, mamakain na.
Magkano, idol?
Yan.
Magkano, idol?
Ang dala, idol!
100 lang.
Oo, ang dami, oh.
Hindi doon nilagay sa atin. Tama na to.
Idol, dagdagan mo ba dalawa, idol?
Dalawa pa. Wala na, idol.
Oo, sige. Siyempre, yan oh.
Eto, 200 oh.
Baka tayo mapagalita, idol. Ano mo na, baka tayo mapasama.
100 na tayo. Ano ba to? Nadali na naman to ni idol. Saan mo naman nadadali to? Nanakaw na naman to na.
Hey! Ako ba yan?
<laughs> Oh, sige. Oh. 100 lahat to, napakarami eh.
Oo.
Sige lang, idol, mamimigay ko lang, idol.
2 kilo ka mo.
2 kilo kay idol, oh, 100 lang. Oho, mamimigay ko sa mga kapitbahay.
Ito, 200 lahat oh.
Wala kang malaking plastic, idol.
Wala. Idol.
Ito, magkano to, magkano, idol, oh.
Yan, 200 lahat.
Alin? Ay, magkano yan? Piyan?
200 din.
200 din, lupian, oh. Alupian ba yan? Alupian?
Piyan.
Alupian?
Ano piyan dagat?
200 din, oh. Nako, matataba to, idol.
Oo, oh, mataba yan. Taba naman mo yan.
Nako si idol, ah.
Ah, idol.
Ano to, taas ng tawad nito? Tres.
Dagdagan mo, idol, siya, yan, oh.
Biyatin niya, idol. Baka tayo mapagalitan.
Lahat, ito lahat.
Kaya 50 kilo. Bibigay mo ba yung 50 kilo? O, iuwi mo na. Ano ba yan?
Oh, idol!
Ito, 150.
Idol! Ah, yan ang bayad.
1350.
Saan na yun? Ay, sa'yo ba? Hindi kanya, <laughs> umalis eh. Kunin mo. Grabe, ang dami. Kumakain ka ba yan? Kumakain ka? <laughs> Di. Ako kasi di ako nakain yan. Ang dami naman. Ang dami naman.
100, hindi nyo makakuha ng muro ano yan, ng 100. Sa may puhunan. Ayan, 100 ang isa. Oh. Oh, ayan pare, oh. Ayan, oh.
Ito daan. Ba't mo katabayan mo? 120?
Pili ka. 100 ang isa.
Grabe.
Ha?
Nakadali na yun eh.
Oh, eh, hindi naman ibang klase na alimasag yan.
Oo, ito.
Ito tunay. Oh. Tunay na alimasag ito.
120 lang?
Grabe. Bid-bid.
Ba't mo kalasi niya? Tsaka yun. Eh, 120 lang, eh, ibig sabihin tayo, mura ko yan. 60 pesos? 60? Eh, kahit ba sabihin tayo, mura ko yan.
Dinali na naman ako na idol. Dinali na naman ako. Oh, ay, idol talaga. Nakaw sa mo, nakaw yata. Mahal to ah.
Ha? Bakaw yan, bakaw.
Baka ano? Ano ba to, idol? Patama ba ito? Ito ba? Ito, hindi kaya ngayon ko lang nakita ito eh. Masarap din to? Parang alimasag din niya. Ah! Hindi kaya mabaho ito? Hindi kaya mabaho? Bago lang ito.
Buhay eh.
Hindi, patay na.
Ha?
Patay na.
Hindi, ano ganyan, ngayon lang yan.
Ngayon lang ito.
Masama yung kinakahapon pa.
Ah.
Pagkahapon pa, yun ang eh, sigurado. Pag ganyan, mamamatay lang.
Tandaan lahat. Eh, idol. Pwede na. Ayan, sila na. Pwede na. <laughs> Oh, tara. Ano pa kulang natin? Wala na. Ito sa ano.
Kaya, 300 lahat.
Bigay mo sa daan daw, no?
Idol! Idol, oh.
Eh, pre, layas yan.
Idol! Nadali, idol. Sandaan lahat. Binigay ni idol natin. Salamat, idol, ha. Thank you, idol. Oh, thank you, thank you, thank you. Ito, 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 ito. Dami. Grabe, pinagagawan, no? Pinagagawan bago dating. Pinagagawan, mga kapakres. Ito tayo, punta. Ayun, malaki ito. Ayun na. Ayun, bago dating, oh. Ano? Kabayas.
Dalawa 150, dalawa tatlo 130 oh. 150 yun. Pada?
Bayas.
250?
Kabayas, 250.
Yan. Kuya, 150, tatlo 130 oh. Dalawa 150.
Grabe isda.
Awit!
Kaya bisama to lahat.
Lahatan. Espada, 250.
Bigyan mo na,
Ayaw eh. Ayun, dami, harbuhan na. Hawakan mo nga. Ayun, magkano yan? Ha? Hindi ako siya marunong na ito eh. Grabe oh.
Gata kuya sa ano?
Ha?
Gata.
Ha?
Ano sa malunggay?
Ano na?
Gata. Sa gata.
Gata no? Yun. Ano naman ba? Ula. Dami alimasag ka talaga. Uy! Ayun, grabe. Grabe naman dating alimasag na yun.
Maliliit naman, alimasag yun.
Hindi, meron malalaki. 560. Oo, 560.
Ah, dalawang 130, dalawang.
Kana.
Malalaki yun. Malalaki din eh. Ilang kilo oh. Magkano ba alimasag? Ngayon binibigyan mo ng magagano.
Oy! Dami oh. Alimasag oh. Pinagagawa no. Ah, matataba pala oh. Magkano kilo dyan? Magkano kilo?
Sandaan lang po, sandaan.
Ah, 100.
Ay, jack.
Grabe, buhay na buhay. 100 kilo. Kano kilo? 100 no. Mura-mura na.
Sandaan, sa kilo, sandaan, oh.
Ah, mura na oh.
Ang dami kasi, marami siya. Iyo.
Alimasag, 100 sa kilo. Mga kapakners.
Sandaan na.
Mura-mura na yan.
Para muna nga ito malaki yata. Sandaan na yata.
Sa alimango mo nawala?
Eto, boss.
Alimango yan? Alimango nga oh. Ala. Ano yan? Parang babae ba to?
Opo.
Babae nga.
Oh, 200 na lang yan, boss. Mahigit kalahati ho yan.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Sige.
Parang ayaw nga na yan, misis. Mama mo.
Mura na yan, boss. Kung sa 350 yan eh.
Ano yan? Tabas.
70 oh.
Hindi, meron na. Ito. Kilaw ay. <laughs>
Ha? Magkano to? 70 na lang? Magkano 70 oh.
Grabe, limasag oh. Sandaan per kilo. Na. Ana. Ano nga ito pangalan? Dorado? Atawagan ko, misis.
Sariwa-sariwa, manamis-tamis.
Dorado kay Idol.
Pahati niyo ron.
Kung sakali, paano luto niya? Paano?
Sinigang.
Sinigang ano? Gusto kay misis yun? Yung mama mo? Hindi, tatawagan natin mama.
May sabaw.
Sabaw daw, sabaw.
Eh, hindi, ano yan? Hindi malasa.
Ha?
Hindi malasa yung isda, masarap. Sariwa-sariwa pa. Oh.
Ah. Hindi kasi makontak eh, no? Hindi kontak sa mama mo, no? Oh, dami, oh. Oh. So, grabe, limasag na. Halo sa limasag, lahat, oh.
Boss, bago gusto niyo yan, sandaan lang kilo.
Ha?
Sandaan na lang kilo.
Bumaba na nga yan.
Ilang kilo lang yan, tatlo lang yan.